Sir, may X-ray.
Putol. Dito ka. Explain ko sa'yo. Pati x-ray.
Saka yung sa paa. Kaso wala naman.
Putol yung ano nito, clavicle nito. Hindi, hindi ka pina-opera.
<laughs> Hindi, sir.
Hindi ka sinabihang operahan.
Hindi naman, sir.
Left clavicular fracture as described. Hmm. Ang ibig sabihin nun, yung left na clavicular, yung pinaka-hanger natin, putol. Ayan oh.
Naghiwalay. Eh.
Putol. Pero ito, kaya siguro hindi ka na pina-opera, medyo magkalapit naman, antay na lang gumulang.
Hmm.
Pero nakaangat yan. Kagaya ng tang... Ayun oh. Putol talaga yan oh. Kita nyo naman oh.
Ay, ay, saan sir? Saan dyan banda?
Ayan oh.
Ah, naghiwalay siya ng kwan.
Putol yan. Ayan oh. Putol eh oh.
Hmm. Hmm, naghiwalay.
Oo. Ngayon, hindi na, sinadya siguro ng doktor na huwag ka na opera. Kasi magkalapit naman.
Mm.
Kumbaga, hayaan na lang pagdikitin. Pag, oo, tutubo yan.
Tutubo. Ano,
Pero, gawa nga nito, bubukol yan dito. Pero mawawala na yung sakit niya pagkatagalan. Ilang buwan na ba to, idol?
Isang mahigit na, sir.
October twenty-six.
October five, twenty-five.
Ay, twenty-five.
Oh, medyo pa maano pa.
Sariwa pa.
Oo, masakit pa yan. Makakaramdam ka pa ng pain yan. three months ang totally healed niyan. three months to six months. Yan ang pinaka na yan. Tulad niya, mga sentrong buto. Hayaan mo lang, wag mo lang munang pupwersahin to. Ayan, kitang-kita naman putol.
Okay lang naman yan, sir. Na.
Pero, kwan sir yan, ah, hindi naman problema yan pag ano, balang araw.
Mamomroblema ka lang ngayon magmula three to six months.
Mga ilang three to six.
Kailangan kasi maghilom yan. Hindi na sinadya ng hindi ano eh. Hindi na i-opera.
Pinaoperahan.
Kasi medyo magkalapit lang naman. Hindi siya talagang totaling nakaganyan.
Nagkahiwalay, nagkaganito.
Nakaganito lang eh. Oh. Basag siya ng pa-slide kaya umangat. Ngayon, siyempre, ka, eventually, naghihilom yan.
Magpa, magpapang-abot din.
Didikit yan, pero may nakalutang na konti. Ganun lang yun. Yan oh, ganyan. Ang pinaka-the best dyan, para hindi ka masaktan lalo, huwag mo munang ibubuhat to, dun ka muna pupuwersa sa kanan.
Oo, sir. Dito lang naman.
Ano, lagyan sir ng ano, ng tawag na?
Di na, huwag na lagyan ng sling.
Pwede na siyang ano, pwersa.
Iingatan mo lang, huwag mo ano. Oo. Useless din kasi pag sling eh. Baka mapapatisi ko mo, maapektuhan eh. Ayan oh, left clavicular fracture.
Mm.
As described. Okay. Sa pelvis naman, okay naman. Ngayon, ano yung sa paa mo?
Ito, sir, na,
<laughs> Natukulay.
ang sir.
Ito, wala siyang ano eh, wala siyang piles. Pay galing, sir.
Marikina.
Ano nangyari sa'yo?
Marikina.
Eh, sir, dumo.
Yung, hindi ko na ano, sir, eh.
Bingkwang na gano'n.
Hindi ko na mailapat ng maayos.
Parang natulog mo na.
Kailangan to makita. Ano ka ba nadali? Nasimplang ka ba?
Oo, sir.
Kaya pala. Ayan, yung mga basag mo sa ulo. Kasama yan?
Kasama daw, sir.
Kasama yan.
<laughs> Ah.
Ah. Tiga nga, sir. Tignan ko ano nangyari sa'yo. Tignan ko yung paa mo. Bakit hindi mo pina-x-ray yan?
Hindi nila na ano to, sir. Nakatulog kasi, sir, ako eh.
Ah, hindi mo na na-complain.
Hindi na, sir.
Siguro, tinignan nila.
Paggising ko na lang na mayroon na akong ganyan.
Tinignan nila kung ano. Tiga ka.
Diyan ka.
Tinignan lang nila kung ano yung malala.
Mm, yun sir, yun.
Ay, wala na.
Okay lang mag-cellphone.
Okay lang sir.
Umurong pala.
Oo, sir. Umurong po.
Oo.
Umurong. Ayan, oh.
Ito. Tingnan mo. Yung yung dibdib niya alanganin na. Ay.
Sige, i-straight mo lang.
Pwede kang gumawa, pwede kang video.
Sige po.
Oo. Oo, yung dib yung kilay niya sa dibdib hindi na kaya.
Sir, ito testingin lang natin, oh.
Hmm.
Murong yun.
Oo nga.
Mm, murong.
Matigas na.
Masakit, hindi?
Hindi naman, sir.
Matigas na pati yung
Tigas na.
nasiminto na. Hindi na nga mahatak yung kwan eh. Eh, ayan oh, tingnan mo, hirap na hirap sila. Hindi na daw, <clears throat> kung na daw, okay na daw yun.
Wala. Wala masakit. Hindi masakit.
Wala, sir,
Established na, nahinog na kaagad.
masakit siya, sir, pag ano, dito po.
Pag tinatapak mo.
Oo, sir. Pag tinatapak. Hindi na siya lumalapat ng maayos dun sa
Wala, hindi kasi. Naurong to, naitapak mo ng gano'n yun, malakas.
Wala pa yung ticket ko. Wala na ba?
Wala ko dyan.
Di mapakali.
Sayang, hindi naabot. Bagay, naka, nakatulog siguro to. Nakatulog ka nung ano.
nakatulog, sir.
Kaya hindi mo na-complain.
Hindi, sir.
Team, team.
Pero kung sir yan, operahan kaya pa yan.
Oo, oh, iusog lang to eh. Iusog lang.
Pero kung mga one week yan nadala dito,
Kung nung araw lang na ano yun. Dali lang to. Yung araw na yun.
yung araw o kahit na one week, kaya pa.
Wala na, pati yung hinlalaki niya, hindi na.
Yeah.
Nahinog na daw eh.
Ayaw.
Hindi na mahatak. Nahinog na.
Wala naman nakalagay kung manood ka o hindi. Importante mabanggit ka, no? Kasi may contact number
Mm-hmm, opera na lang to.
Wala.
dun eh, no?
Hindi kaya, sir. Testing niya. Testing nyo kung kakayanin pa sa ortho.
Opera.
Bibiyakin yan. Iuusog lang yan.
Mm.
Wala, hindi na ma, hindi na mahatak eh. Hindi na mahatak.
Paano kung bata mo na lang?
Lumayam na kasi ito.
Bigla ka na.
Mm.
No? Bibigla ka na eh.
Hindi ko na kayang hatakin.
Ano yung nabenta ko lahat eh. forty mahigit.
Kailangan to ma...
forty-three.
Biyakin dito. Siusog lang.
Eh, kung therapy sir yan, hindi na rin kaya kung therapy.
Hindi, pinakadabi. Hindi na kaya, hindi na kaya ng therapy yan. Ang kailangan dyan, ano, ibibitin niyang paa niya.
Opera talaga. Oo.
Bibitin para ano, lalagyan ng ano rito.
Para masalto ganun, parang
Para mahatak. Hindi kaya ng ano yan. Ng isang, kahit anong gawing therapy-therapy dyan, wala, tatagal lang. Kailangan yan.
kung baga sa kwan,
Tanungin nyo sa ortho kung ano pang may ano rito.
na frozen na.
Oo. Hindi, gumaling na yun. Wala na yung masakit dito yun.
Ito masakit.
Tumigas na.
Ito sa buto, sa, ito, yung pinaka-edge ng buto.
Natubuan ng
Kailangan tumano yung may madiinan ng ganun, no.
natubuan ng laman, ganun. Ay, yung doon pa sana.
Baka mabasag lang, wag na. Sir, hindi ko kaya yan.
Masakit din ba?
Pag ganyan, masakit.
Oo, sir.
Pag ganito, masakit.
Mas medyo, sir.
Pag ganito.
Pag masakit.
Ito masakit.
Oo, sir, masakit.
Ayun, tissue.
Ano naman yan?
Na-reshuffle ka, no?
Yung kung ba naman, outpost ng pulis ang tinangga.
O di, diretso kang kulong. <laughs>
Hindi naman, wala naman na na disgrasya.
Hindi naman, sir.
Ano ka ba lasing?
Self, self accident.
Medyo, medyo, sir. Ah, may na, nakatulog yata ako.
Yung dalawang bar na ganyan, sakto dito. Ganyan kaluwang, oh. Yan, mukha. <laughs>
Ang mahalaga, buhay ka. Yun na lang.
Oo nga, sir.
Ganito, ganito kataas yung guard post eh.
Buti hindi naman ulo mo lang.
Hindi ka na mailabas.
Yung motor, basag yung headlight. Yung <laughs> mukha niya, tumama yung dalawang, yung ganyan na kwan.
Mm, yung greens.
Oo, yung kwan. O di tanggal yung pagka-building, dalawa.
Yun.
Bumalik. Yun. Wala na.
Hmm, konti na.
Hmm.
Kaya na?
Wala, wala na.
Oh. Yan lang ma yan lang yung may a-adjust. Pero ito, wala.
Yan lang.
Wala na.
Sabi mo pa kung ano pa yung nararamdaman para matapos na.
Wala naman.
Yung mukha, wala na.
<laughs> Ito kasi may ano na, may tama 'to sa ano, sa
Kwan daw yan, parang durog daw yung...
Durog yung cheekbone.
Malamang bakal yun.
Mm.
Ay, durog, malamang bakal eh.
Pumasok ba nun?
Ikaw ba naman salubungin mo yung... Pero hindi na kita sisingilin eh. Tulong ko na lang sa iyan. Palakas ka. Eh, eh, ayan, baka ano yan. Ano talaga, nakaganon eh. Oh. Hindi mahatak eh.
O, parang, parang na gano'n na, sir.
Oo, lumihis eh.
Hmm.
Yung pagkapatong niya, nakaganon yan.
Tapos natubukan na siguro ng laman. Kaya
Habang tumatagal, siyempre gumagaling. Paano ka? Subukan natin pa paano ka pa sa ortho. Tingnan mo kung isa, maliit lang na buto lang naman yan eh. Tingnan mo kung ano pa magagawa nila. Eh, ako wala akong magawa eh.
Mais ka na.
Yan lang.
Ah, sir.
Okay? Sige, thank you.
<laughs>
hindi ako
Roy, sabi mo wala tong bayad ah.
Kaya rin, sir.
Ikaw na kung kape na.
Hindi.